Kai Sotto, halimaw raw sa practice. Well, according sa mga unverified reports, ay malaki na raw ang improvement ni Kai Sotto at mas lalo raw itong lumalakas at gumagaling. Nagbabalik na raw ang kanyang quickness from pre-injury time at ganadong ganado pa. At gaano katotoo na dinakdakan ni Kai Sotto ang kanilang American import? Well, as far as we know, ay wala pa tayong maipakitang video o picture na nagpapatunay na dinakdakan ni Kai Sotto ang kanilang American import, pero hindi ito imposible dahil merong kakayahan si Kai Sotto na dakdakan ang kahit na sino. Isa sa pinakamagandang nangyari kay Kai Sotto ay ang paglalaro niya sa Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup dahil nakasama niya ang mga pinakamagaling na players ng Pilipinas at isa na rito si June Mar Fajardo. Ang tanong, may natutunan nga ba si Kai Sotto kay June Mar Fajardo? Well, ang sagot diyan ay of course, meron. Well, I am not sure kung galing ba ito sa mga Gilas Games ang natutunan ni Kai Sotto kay June Mar Fajardo. Pero one thing for sure, sa isang interview noon ni Kai Sotto, ay isa si June Mar Fajardo sa kanyang mga idolo. At meron siyang mga low post moves na kinopya niya kay June Mar Fajardo. Pero ang million dollar question ay kung makakapasok ba si Kai Sotto sa NBA. Well, sigurado yan. Again, it's not a question if Kai Sotto will be able to play in the NBA. But it is a question of when. Kung kailan. Hinihintay na lang ni Kai Sotto ang tamang oras na makuha siya sa NBA. And for the meantime, ay patuloy ang kanyang pagpapagaling, pagpapalakas at pagpapataas ng kanyang kumpiyansa dahil kapag tatawagan na siya ng NBA ay siguradong ready na siya. And that leads to the question kung ready na ba si Kai Sotto? Well, I think ready na si Kai Sotto to become a player in the NBA who can provide rest sa mga starters. Ready na si Kai Sotto to play in a short span of time, pero hindi pa siya ready na magiging starter sa NBA. At yan ang kanyang pinagtutuunan ng pansin ngayon, ang magiging isang starter material pagdating niya sa NBA.
For sure everyone agrees that Rhenz Abando is the most exciting Gilas player. No offense sa ibang mga players na mas magaling pa kay Air Abando. Pero dahil sa insane jumping ability ni Abando, ay talagang it generates excitement. Sa bawat dunk ni Abando, sa bawat 3-point shot ni Rhenz, Sa bawat rebound ni Air Abando.
Mid-range jumper 안 들어갔습니다. 리바운드 아반도.
At sa bawat tapal ay talagang napapawaw niya ang buong stadium.
있는 안양 정관장입니다.
아, 막았어요. 정관장의 수비 성공. 빠르게.
At sa buong history ay ilang mga players lang ang nakakapagbigay ng crowd ng ganong excitement. Si Samboy Lim lang yata at ngayon ay si Scottie Thompson. In fact, sa lahat ng mga imports ngayon na Pinoy na naglalaro internationally, ay si Rhenz Abando na ang pinakamagaling dahil hindi pa nakapaglaro si Kai Sotto. But Rhenz Abando has a very solid showing sa Korea. Let's take a look at sa kanyang mga highlights play. Sa first quarter pa lang ay bumubulusok na si Rhenz Abando at dunk kaagad.
볼로 아반도.
At sa second quarter naman ay inatake ni Abando ang heart of the defense.
Kick out. 아반도 뚫고 들어갑니다. Reverse 성공.
At nakakuha pa ng block.
가 좀 골고루 주고받았습니다. 돌아서면 아반도
Sa third quarter ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbulusok ni Abando.
코너에서부터 빠져들어갑니다. 정면으로 와서 아반도 똑같이 갚아줍니다.
At 7 minutes, 18 seconds mark in the third quarter ay dito na lumipad si Abando at harap-harapang dinakdahan ang depensa ng Changwon.
Shot clock 줄어듭니다. 렌즈 아반도
Na sinundan naman ng isang magandang floater.
Paint zone 진입. 그렇죠.
Sa fourth quarter ay binigyan ng isang isolation play si Abando at gumawa ng isang napakahirap na spin move.
아반도 spin move를 섞습니다. 득점을 만듭니다.
Hindi rin makapaniwala ang mga Koreans sa taas ng lundag ni Abando nang sungkitin niya ang bola sa isang rebound play.
정준원 외곽 빗나가.
Hours are not in full force, and then Likes here. That is an effort.
Jordan Clarkson triple team na ang inabot every time siya umatake sa ring. Alam na kasi ng buong NBA that Jordan Clarkson is playing at the highest level. Hindi na kasi mapipigilan si Kabayan JC. Kung one-on-one defense lang ay siguradong kakainin lang ni Kabayan. Early in the first half ay pumukol kaagad si Kabayan ng isang booming triple to cut the lead to 10, dahil naiwan na ang Jazz sa pagsisimula pa lang ng game.
Only played 6 games off the bench prior.
After the first triple ni Kabayan ay nahirapan na rin siyang umiscore. Pero dahil napaka-smart player ni Kabayan ay bumawi na lang siya sa playmaking.
Dish inside and one for
Right here. Casey drives, JC drives.
Ang ganda ng assist na ito ni Kabayan.
There's a clinic.
Umatake na naman si Kabayan pero mukhang wala talaga sa target ang kanyang mga floater.
The shot.
Isa na namang napakagandang pasa. Too bad na tawagan pa ng traveling.
Has it. The Jazz run. And he traveled.
Pero nakanakaw play si Kabayan.
Thing, at least, even if he doesn't get a shot. Nice back.
Umatake na naman si Kabayan pero triple team ang sumalubong sa kanya.
Really physical. See the feet getting tangled right there.
Mukhang may halong malas talaga dahil kahit sa free throw ay mintis pa rin.
They've taken 18 more shots.
52 to play.
Pero nakakuha ng isang very difficult one-handed shot si Kabayan to end the first half 65-44.
Really proven that to be true at this moment.
JC short on the clock. He's got to hurry. Puts it up and in.
Sa third quarter ay nakakuha na naman si Kabayan ng isang magandang tira.
18, 19, 20-year-olds to come in and just make
Real hard.
At porsigedo na si Kabayan. At nang bully na.
the shot. He'll drive it, jump it inside.
At sinubukang bumalik ng Jazz sa isang triple ni Kabayan.
That Coach Hardy was talking about playing hard and
Nakakuha pa ng isang reverse layup sa ilalim. Jordan Clarkson finished with 13 points, 5 assists, and 2 rebounds.
Samantala, ang tres ni Kyrie Irving ay nagligtas sa Mavericks laban sa Los Angeles Lakers. Nagtala si Kyrie Irving ng 28 points at tumama ng go-ahead three-pointer sa may 22 seconds na lang ang natitira. At ang Dallas Mavericks ay nag-collapse mula sa 20 points na abante sa fourth quarter bago sila bumalik para sa 104-101 na panalo laban sa Los Angeles Lakers nitong Huwebes. Nagtala si LeBron James ng 16 sa kanyang 26 points sa fourth quarter at gumawa ng tie-breaking tip-in sa may 1 minute 16 seconds left. Pero nagkaroon siya ng turnover sa may 4 seconds na lang ang natitira at saka hindi pumasok ang kanyang tres na maaari sanang mag-tie ito sa laro. And Kyrie Irving saves the day para sa Mavericks. Matapos hindi pumasok ang mga 3-point attempts ni Luka Doncic at LeBron James sa final minute, si Kyrie Irving naman ay nag-init at tumama ng kanyang pang-apat na 3-pointer sa larong ito. Pagkatapos ay nanakaw ni Doncic ang hindi magandang pasa ni James papuntang basket at si Kyrie Irving ay tumama ng dalawang free throws bago na-miss ni LeBron James ang isa pang 3-point attempt.